Manny Pacquiao may magandang plano para sa MPBL at hindi pagpasok ng mahuhusay na young Pinoy baller sa PBA nakaapekto umano sa paghina ng liga. Sa naging pagbubukas ng PBA nitong November 5, matapos ang halos 7 buwan nilang pagpapahinga dahil na din sa paghahanda bilang host country ng Pilipinas dyan nga sa FIBA World Cup at sa paglahok sa Asian Games, ay madami pa din sa mga viewers ng PBA ang hindi natuwa sa ginawang paglipat ng PBA mula sa TV5 papuntang A2Z. Alam naman kasi natin na mas sikat at mas madaling makapanood ng PBA diyan nga sa TV5 kumpara sa A2Z. Ayon pa sa ilang nag-comment ay wala daw silang masagap na A2Z channel. Kaya dahil dyan ay mas lalo pang mababawasan ang mga viewers ng PBA. Dito din daw makikita kung successful ang isang show, mapa-entertainment ba yan o sports. Kapag sikat ka, madaming manonood sa'yo, ililipat ka sa mas sikat na channel. Pero kapag hindi ganon ang senaryo, no, kabaliktaran yung mangyayari sa'yo, gaya na nangyari dyan nga sa PBA. Ayon kay Dodo Catacutan ng Spin.ph, doon sa naging pag-uusap nila ni Snow Badua doon sa Facebook page live nila, no, ay malaki sana ang maitutulong or maidadagdag na excitement ng mga top young players ng ating bansa kung naglaro yung mga ito diyan nga sa PBA imbis na sa Japan B-League at sa KBL. Makakadagdag daw kasi ng excitement sa PBA kung sakaling napunta sina AJ Edu, Justin Baltazar dyan nga sa PBA. Agree ako dyan mga kabasketball. Imagine nyo, nandiyan si Dwight Ramos, nandiyan sila Thirdy Ravena, nandiyan sila AJ Edu, nandiyan sila Rhenz Abando, sila Kai Sotto. Diba grabe yung mga viewers na maihahatid niyan dyan sa PBA. Saka magiging competitive talaga, no? Sila Carl Tamayo, sila Teliano, marami yan mga kabasketball eh. Sa ibang balita naman mga kabasketball, doon sa naging press conference ng pambansang kamao at MPBL founder na si Manny Pacquiao sa isang do or die match ng MPBL, ay ibinalita na nga nito ang kanyang planong pagbuo ng MPBL Kalinga para sa mga players na nakapaglaro sa MPBL. Layunin ng MPBL Kalinga na matulungan ng mga players ng MPBL na kailangang maalalayan sa mga darating na panahon. Napakaganda nito mga kabasketball, especially kung magkakatotoo, no? Para at least yung mga retired players, saka yung mga na-injured na mga players ng MPBL, mabigyan nila ng financial support, especially pagdating ng mga panahon na wala na silang mapagkakakitaan. Hanggang dyan muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.